Bigay sa akin ng tropa eh.
Ganda place guys ng dito place eh.
Si Parker,
Ganda guys oh. Moving camera, ay moving ano.
Hindi, nagbigay ng bigas.
Larga Vista.
Hindi, susi, nasaan? Susi, ay! Hindi, be, kapareho sila. 2,000! 2,000 papareho mo. 2,000 na para ano. Ang susi, be. 2,000 papareho mo. Meron, meron. Ako na, na ako, na. Na, de. Na, ako na magaling. Bago ako ng susi.
Lalaki ng manok ah. Talo daw yung manok.
Ha?
Talo.
Talo?
Sabi ko kasi isang buwan pa yun bago laban. Laban kaagad.
To, di pwede laban to.
Maingat. Pwede na yan.
Kawali.
Kawali. Yung isa, meron diyang ano eh. Ayun yata yun eh. Ayun oh, yung may ay.
Nalaban ko yung pato. Pabo.
Ito, pwede na to pagka lumaki to. Tumanda yan, yan. Maganda na ang ano yan. Lahi.
Be!
Ganun dito guys. Ay, oh, sorry. Sorry guys, ang daming manok. Ayan oh. Ang daming alaga rito. Tingnan mo, lalaki oh. Oh, lalaking manok. Sarap pulutan. Ayos, di ba?
Ah, manok oh.
Ang manok.
Uy!
Ayun, yan. Laki oh.
Sani.
Pang ano, native. Ano yan, pulutan? Ano yung bali manok? Bali manok? Yung ano? Sana hindi ka nagbali manok, may pulutan sana, no? Talaga. Aga-aga, laban.
Ting, nangangawag, ting! Ting, nangangawag, talakito ko. Punta na dito. Ang gwapo, tay! Ang gwapo!
Luluto tayo dito. Tayo ng ano. Ayan, ang daming manok, oh. Ayan, oh.
Ay, mga tropa doon, oh. Sila Benny sa taas.
Dami, di ba? Ha? Malaki? Malaki na? Anong ano na? Ayun. Ayos, no?
Ayan guys, oh, ang daming manok. Ayan, mga pato guys, oh. Ayan, oh. Oh, ang galing, di ba? Kalabasa, mayroong ano. Ayan, dami. Uy, ito. May sisiw pa. Tapos dito, may baboy tayo. Ayan. Uy, ang daming pato, ah. Oh, ang daming inakay. Oh. Ayan guys, oh, inakay, oh. Ang dami, oh. Nakakatuwa, oh. Ang ganda, oh. Hi. Hello, ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14, ang dami, ah. Tapos dito guys, may baboy. Ayan, oh, dalawa, oh. Ayan, may baboy tayo. Dalawa. Ayos, ah. Ang lalaki na. <clears throat> Lalaki na ng baboy, ah. Parang kailan lang to, ah. Ngayon, ang lalaki na. Tapos ang dami pang ano. Ang dami pang manok.
Pangit mo, gago.
Ito, Jordan, tingin ka ng tingin.
Tingin ng tingin. Huwag lang sila titingin. Nakuha ka sa mata.
Makuha ka sa tingin. Ah, Robin Padilla yun.
Ito naman mo ito.
Asing Robin Padilla yun, ah.
Mamaya yung 20, espada na, di kasi na kasama mo, te.
Sila.
Ano?
Mite.
Marami kayong huli kanina?
Wala.
Wala.
Hindi lumabas.
Isang araw, ang ganda ng huli ni ano eh.
Hindi na umulit.
Di na.
Kasi sa wala.
Kayo yun, di ba?
Kasi sa wala na nahuli.
Oh.
Meron, kahapon, meron, umaga lang, umaga, kahapon lang.
Bakit? Sa hapon naman.
Wala, oo, hapon lang, ano.
Sa umaga wala na.
Kaya tayo ulit pukot, ilang banyera.
Nasa laot. Ngayon?
Doy.
Espada nga dyan.
Hindi na ubos do.
Ay, hindi naman maubos yan.
Dagat yan eh.
Sa dami niyan. Meron mga lumalaki, meron mga nahuhuli, ganun.